Blessed morning, mga kabudlat! So magluluto ang inyong mother budlat ng agahan namin. So sabi ko mag-hotdog na lang siguro at saka bulad ngayong umaga na to. At may natira pa naman kaming sinigang na banak. So yun na lang muna, initin ko at saka yung pipiprito ko yung bulad. Marami na namang umuwing OFW na kagaya ko at saka alam mo, bago ka umuwi ng Pilipinas, nakaka-excite kasi alam mo na, ang dami mo kakilala at saka kahit papaano may baon kang pera. Pero pagdating ng isang linggo, nako, iniisip mo naman kung kailan ka babalik sa abroad. Mga kagaya ko na OFW, wala kang obligasyon na manglibre na manglibre sa mga kakilala mo o mamudmud ng pasalubong sa mga kapitbahay mo. Kung nakakaluwang ka sa budget, eh okay lang naman yun. Pero pag talagang gipit, unahin mo muna yung pamilya mo. Hindi ka naman umuwi para magpasikat. Umuwi ka para magpahinga, makita mo yung pamilya mo, at makilala mo ulit yung mga anak mo. Ang sakit kasi ng mga OFW, mahilig tayong mag-please ng ibang tao. Mahilig tayong mag-pretend na yung pera sa abroad is madali lang kitain. Kadalasan talaga, bago umuwi yung OFW, baon na yan sa utang. Kaya pagbalik sa abroad, kayod todo at wala nang pahinga para mabayaran ang lahat ng utang. Kaya please, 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 spend wisely. Kung ano yung baon yung pera, yun na yun. Huwag na kayong umutang, huwag na kayong magpasikat dahil tayo lang naman ang mahihirapan. See you, bye!